Isang good morning mga ka-herbs. Napakaganda ng simula ng araw natin ngayon. Ito, ang liwanag ng araw. Sana wag kang magbago katulad ng isipan ko. O sus Mariusep. Hindi. Itong araw, napaka tindi siguro ng sikat nito talaga. Sana buong araw ganito. At nang matuyo ang aking labahan, parang awa mo na. <laughs> Hindi. Uh, mga ka-herbs, simulan natin ang araw natin ngayon sa isang sorpresa. May natanggap akong balita. Napakaganda. At sana'y sa susunod na mga updates ko, susubaybayan niyo ako. It's all about sa magandang future na pinaplano ng anak ko para sa kanilang buhay. Napakasaya ko ngayon. Anyways, good morning mga ka-herbs. Hanggang dito muna at ako'y maglalaba. Sana makatuyo. Morning!